Happy weekend, mga ka-showbiz! This week ay mayroon tayong konting interview kay Miss Odette Khan, isa sa mga hinahangaang character actress ng Pilipinas. Na-meet natin siya ng personal last week sa 8 Eddies kung saan tumanggap siya ng Movie Icon Award. Very much deserving for somebody na 50 years na sa industry. Ngayon nga ay 79 years old na si Odette, pero aktibo pa rin sa showbiz dahil sabi niya, ito raw ang buhay niya. Close to 200 movies and shows na ang ginampanan ni Odette. And syempre sa tagal niya sa industry ay nakasama na rin niya lahat ng mga big name stars and even ang mga young stars ngayon. Isa sa una at memorable na pelikula ni Odette noong 1970s ay ang Ikaw ay Akin na pinangunahan ni Ate V, Boyet de Leon at superstar Nora Aunor sa isang love triangle. Sumunod naman ang pelikulang T-Bird at Ako kung saan kasama na naman ni Odette si Ate Guy, Ate V at tumatak ang karakter niya na si Maxie.
Heart, body, and soul, pinapasok. Trabaho to eh. Para hindi pa ulit-ulit. Paghirap ang artista, minsan binubulungan ko. Ano ang problema? Baka makatulong ko. Hindi, ginaguide ko. Pero yung marunong at mga suplado, suplada, eh wala na akong magawa doon.
Miss Odette, kumbaga at this stage in your life, anong nagpapaligaya sa'yo? I mean, acting pa rin? Are there other things?
Acting is my life.
Oo.
Elementary, alam ko mag-artista ako.
Mm.
So, ginawan ko ng paraan sa Bacolod. I have pictures with Fernando Poe.
Mm.
Yung ibang artista, wala.
Oh.
Ewan ko kung dala ko.
<chuckles>
Dala ko, eto.
Oh, palagi mong dala yan.
I earned this trust.
Oo. Trusted ka ni ano.
Alam mo yan, Kuya Rams? Oh, tingnan nyo nga kung may ganyan ibang artista nyo. <clears throat> Wala.
Ah, okey.
<clears throat> Wala.
Siya lang. Siya lang nag-iisang queen of the
Bata pa ako, ah. Ayan, oh.
Ganda.
Ito naman si ano, oh. Sino yung singer?
Rico, Rico J.
Jay. Sa lugar ng friend ko.
Mm.
Oh. Nagyaya ako kay Matet.
Ah, okey.
Thank you, Toto. Okay.
Anong sinasabi sa'yo ni Matet ngayon?
Ha?
Anong sabi ni Matet? I mean, she's sweet to you pa rin?
Eh, walang bantay eh.
Oo.
Umayos ka. Pag hindi, sunod.
Oo. <laughs>
Susunod. Sagot. Lakas. Lakas.
Ako pa ululin mo.
Hmm, mm.
Magaling umarte.
Oo. Tinuruan mo ba siyang umarte?
Madadala ka, no?
For context, part si Odette ng supporting cast ng One Day Isang Araw, ang pelikula ni Matet at FPJ noong 1988. Oy! So, Ma'am Odette, did you go to the burol of Ate Guy?
Hindi ako. Yan ang pumunta sa burol.
Ah, okey.
Hindi ako pumunta sa burol.
Hmm. Oo.
Dahil pag inarte ang mga tao, baka mamura ako sila. Sorry, no? Patay na si Nora Aunor.
Mm.
Ang respeto kasi. Eto ako, edad ko na gusto ko mag-artista. Ayan. Ayan ako.
Mm, mm. You're really legendary.
So,
<chuckles> Pero yun nga, napunta tayo sa pinakita mo yung picture ni Matet and close ka talaga kay Ate Guy. You were really close.
kami, ni
Oo, ni no superstar Nora Aunor.
Nora is close to so many people.
Oo.
Low profile. Si Vilma mabait din. Hindi, wala akong pipiliin sa kanila.
Oo nga. Oo, kasi 'di ba you appeared in films with them.
Yes, wala akong pipiliin.
Mm. Hmm, mm.
Yung isang magaling na artista doon, Dennis Trillo ba yon? Ice Dimash?
Oo.
Matindi rin.
Oo. Miss Odette, sino talaga ang mga naka-influence sa pagiging actress mo? Meron ka bang ina-idolize?
Wala, ako lang. Ako lang. It was my dream.
Oo, oo. Oo, oo.
Bata ako.
Mm, and you watch movies very early.
I faced the mirror and I practice in front of the mirror.
Mm, hmm. So, I guess, natural talent mo talaga.
Tapos, pag may ano sa school, alam ko feeling ako. Sabi ko may labas ako. Ano ba? Ano ba labas ko na lalaki ako?
T-Bird?
A romance, countrymen and lovers, lend me your ears. Brutus. Pag hindi niya ako i-pass grade, hindi ko maganapan na maayos to. Mamili kayo.
Mm.
Bagsak o ano, passing grade.
Mm.
Ang voice ko malakas kasi sanay walang mic sa mga contest.
Oo nga, kakaiba ang voice mo. Mm, mm.
If you want something, aim for it.
Oo, mm.
I come to bury Caesar and not to praise him. The evil that man relives after them, the good is often carried with your boat, so let it be with Caesar. The noble Brutus, I've told you. Caesar was ambitious. Pahaba nun eh, okay na maanuhan kayo. Pero, memoryado ko.
Mga present actors ngayon, so may kaibahan ba sa panahon niyo?
No, magagaling sila.
Magagaling din.
Wag lang dumating sa panahon na madala sila sa mga droga-droga. Maraming magagaling.
Mm, oo.
Maraming mababait. Yung iba, kung hindi magaling at gustong matuto, pwede.
Mm.
Wag lang samahan ng droga at bawal.
So yun na lang advice niyo sa present generation.
Interesado sila, may pera, trabaho yan eh. May pera sila makuha.
Mm.
Focus.
Oo.
Pero hindi yung may trabaho, gumawa ng trabaho. Tapos ng trabaho, uwi sa mga barkada, hit-hit. Kinabukasan may trabaho, di sira. Wala, walang mangyari. Laylay. Hindi pa kami close ni FPJ, wala pa ibang nagpalitrato sa kanya na ganito.
<chuckles> Ah, okey.
Otherwise, nakita mo na. I became close to him.
Ng Balantaw.
Ayan po.
Oo nga ma'am, grabe, oo.
Ayan pa, isa. <coughs>
Thank you, Miss Odette. Thank you for your time and this priceless pictures.
Nagulat ako at natuwa dahil one time, may remote area ako napuntahan. Sabi ng babae, nandito si FPJ. Sabi ko, nag-shooting. Hindi, ma'am, nung isang linggo yon. Buwan-buwan pumupunta, nagdadala sa amin ng supply ng bigas at kung anong makain. Hindi alam ng masa.
Hmm. Where were you here?
May Diyos.
Nasaan ka nun? Yung pinupuntahan niyang lugar?
Nagtatrabaho ako, pero na-tiyempo lang, may shooting ako.
Hmm.
Kinuwento ng babae. So akala ko nag-shooting si FPJ. Nagdala ng ayuda.
Hmm, this was in the 19 60s gano'n, 1960s?
Matagal na yun.
Oo.
Matagal na. Mga ilang taon pa ako noon nag-umpisa sa inyo ako.
Sa Artist Circle, 13 years na.
Nakikita kay sir.
So, talagang ano, may puso siya para sa masa, sa mga tao.
Malapit si FPJ sa mga tao. Patulongin.
Mm.
Andiyan na yung driver.
Ah, okey. Thank you, Miss Odette, for sharing your time. Nandiyan na raw yung driver, pero dala-dala mo talaga palagi ang pictures na 'yan.
Sure, no problem. Sa bag ko, ako lang mag-isa eh.
Oo, oh, mm.
Gwapo ni Fernando ko ah.
Tita, let's go. Andiyan na yung driver.
Ah, nandyan na.
Andiyan na yung driver. Andiyan na yung service.
Hmm. <chuckles>
Andyan na ang sundo namin.
Thank you, Miss Odette.
Odette, congratulations for your award, the Icon Award. So what can you say?
Thank you, Kuya Ram.
In my heart, as God is my witness, I will use God's name. I worked hard for this. Heart, body, and soul, my dedication, my seriousness of the set, the emotions. Mahirap din, pero trabaho. And if you want something, aim for it. Mahirapan ka man, basta ginusto mo at tama. Wag kang mag-apak ng ibang tao. Yung nasa lugar. You can have everything that you want. God will give it to you. Sa tamang lugar. In Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you.
Congratulations.
Thank you.